Huwag kayong magtago! Tangina nyo! Kung kaya nyo ako, humarap kayo sa akin! Mga vlog kayo! Huwag kayong magtago! Tangina nyo! Ano? Ha? Ayo! Kita rin tayo! Ha? Karon. Galing pa ako sa Mount Bangguban. Punta ako dito sa Mount Badiang. Kasi nakita ko yung mga idol niyo. Kung nandito sila. Manda kayo sa akin. Mga team ni Pugi. Team SG. Ito na ang area nyo na nakikita ko sa video nyo. Humanda kayo sa akin, putang ina nyo. Ah, kung kaya nyo ito, subukan nyo lang. Mga tarantadong tarantado kayo. Ha?
Malakas ka. Malakas ka. Hindi basta-basta ang sagupain ko. Malakas ka ngayon. Huwag kang magpabaya. Huwag kang magpabaya. Hindi ko alam kahit sino ang makita ko sa Mount Badiang. Malakas ka!
Karon. Ito nang inaabangan niyo na makita ko ang idol niyo. SG Hunter 01. Ug sa lahat ng kasama niya. Napanood ko sa video nila. Nililigtas ng asawa ni Johnny. Hindi pa namin tapos. Marami pang gustong gumasa. So ngayon, naligtas nila. Kasi ang mga tauhan na nakabantay doon, sobrang tanga. Kapag umabot yung mga tauhan ko, mag-selected ako lahat kung sinong mahina. Papatayin ko. Ako po yung mag-selected. Commander man o badi-badi. Kapag mahina, patayin ko sila lahat.
Ngayon,
Pupuntahan ko talaga nasaan yung baka nila guys, tagabantay dito. Kasi tumawag siya sa akin. Yung baka palagi daw minanmanan sa mga vlogger. So ngayon, puntahan ko. Baka napatay nila yung nagbantay sa baka. Dalawang baka. Baka kukunin nila ang baka sa mga vlogger. Hindi ako papayag. Kasi malaking pera na yon kapag mabinta ko talaga yung baka. Ang target ko ngayon, pupuntahan ko lang yung baka. Hindi ko alam kung may nakamanman ba dito. Palaging sa area na to. Kasi itong area na to, nakikita ko. Ito yung area pinuntahan nila sa Mount Bajang. Galing pa ko pa ng Mount Panggubaan. Masid-masid lang tayo dito. Kapag makita ko ang idol niyo, napakatapang nila. Subukan lang nila ito. Yung dinadala ko. Kung kaya nila. Ito yung Mount Bajang. Yun ba ang Mount Bajang? Ha? Huh? Oh? Kita nyo? Ha? Ha? Yun ang Mount Bajang. Nasaan yung pagkamatigas? Pumunta kayo sa aking ginilunggaan. Mount Panggubaan. Doon ko kayo tutudasin lahat. Ang ina nyo. Ha? Ano yung Mount Bajang? Ha? Ha? SJ. Itong itak ko. Iba po yung itak kong saktong orasyon. Ito yung itak ko. Binibigay ko sa'yo. Kapag makita kita, maharap kita, pupugutan kita ng ulo. Hindi na kita bubuhayin. Kasi ang patong sa ulo mo, alam mo magkano? 500,000 ang patong ng ulo mo. Alam ko. Kung matigas yung kapangyarihan mo, subukan lang natin kung sinong mas matapang sa ating dalawa. Ang kapangyarihan mo o ang kapangyarihan ko. Hindi mo alam kung saan nanggaling ang kapangyarihan ko. Kung kaya nyo ba matalo ang kapangyarihan ko. Tingnan natin diri sa buong paligid. Baka nagtatago lang yung mga pinisting mga vlogger. Tingnan ko dito. Kung nagtatago lang kayo, lumabas na kayo. Huwag na kayong magtago sa lungga nyo. Kasi lumabas ang daga sa kanilang lungga kapag maabutan ng pusa. Yun ang Mount Bajang. Nakita nyo? Ito pa lang yung Mount Bajang, ha? Kita nyo? Mount Bajang.
Tingnan nyo ang Mount Badiang. Pinakita ko sa kaninang video na nandito lang sila. Alam nyo, si Eric Vlog, tapos ko na kinuha yung alaga niya kagabi. Yun na! Ah! Yan ang baka. Ang hanapin ko dito, yung nagbabantay. Nasaan ang nagbabantay sa'yo? Brother! Psst! Nasaan ang nagbabantay sa'yo? Nasaan? Uminga ka! Hindi makitindi yung baka. Pinuntahan ko yung nagbabantay dito. Kasi alam ko baka nandito lang sila. Ngayong araw na to, ito na ang pagkakataon. Kahit sino, mahanap ko, maharap ko sila. Wala akong ititirang buhay. Kung mahanap ko kayo, kung may kapangyarihan kayo, gumagamit kayo ng hangin at tubig, kakayanin niyo ako. Pero hindi niyo kaya kung wala kayong tubig at hangin. Kasi mayroon talaga ako. Hindi pa nila alam. Panoorin niyo lang yung video ko. Malaman niyo. Ito yung kamera ko. Kamerang duga dinadala ko. Gagamitin ko sa mga masama. Asan mo yung pabantay ng baka? Budoy! Sinong nandito? Lumabas kayo! Kung kaya nyo ito. Ito yung kamerang duga. Kamerang dinadala ko. Malaking gagamitin. Gagamitin ko talaga sa mga masamang gagawin ko. Hindi kayo makialam! Anong gagawin ko? Tangina kayo! Anong sabi niyo sa akin, tamad? Hindi marunong! Huwag kayo mapakialam sa akin! Tamad man ako o hindi! Kaganito yung utak ko! Dahil sa iyo mga viewers ng mga walang klaro!
Pumunta kayo dito, gusto ko kayo patayin. Huwag kayo magsabi sa akin ng tamad. Hindi marunong magtrabaho ng marangal. Wala kayong pakialam. Putang ina mo. Kamu mga vlogger, kung makita yung video ko, panoorin nyo, nandito ako sa Mount Badiang. Magharapan tayo dito, kung kaya nyo. Ikaw SJ, hindi yung patong sa ulo mo. Kung lalo lang kasama mo si Dax, tingnan ko ang kapangyarihan niya. So ngayon, alam niyo, magritual ako. Panoorin yung video ko. Paano ako magritual? Magdagdag ng power. Tangina. Ah. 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 Kapag ang daga maabutan ng pusa, lumabas sa kanilang lungga. Alam niyo, tangina niyo. Karon, magritual muna ako dito. Ito ang Mount Badiang. Nan alam ko, nandito sila. Sobrang galit ni Kanonoy na naligtas ang asawa ni Johnny. Sobrang tanga-tanga ang tagabantay. Karon. Ah. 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 Sige! Tingnan niyo ang video na to! Ha? Ah! Alam niyo, kung sino man nandito sa paligid, magpakita na kayo. Ah! Ah! Pakibigat! Ah! Ah! Ito! Ang sandata na ito! Para sa itak! Siya po ang makapalakas, makadagdag. Kung anong gagawin ko, kahit sino makikita ko, hindi sila makatalo. Ikaw ang sandata na to. Pagpalakas ka, magpalakas ka. Huwag kang magpatalo. Ha? Huwag kang magpatalo. Kayo ang kapangyarihan ko.
Narinig ko, umabot na talaga yung hangin. Magpalakas ka. Magpalakas ka. Kayo ang inasahan ko. Itong sandatang dinadala ko. Protektahan mo. Para sa sarili ko. Palakasin mo na yung power ko. Hindi ko alam kung sino ang makikita ko. Itong gahom na to para proteksyon sa aking sarili. Kahit sinong masagupa ko, hindi sila makatalo. Kahit sino! Ah! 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 Hangin! Ah! Tubig! Ah! Pumasok ka! Ah! Ah! Pasok! Hangin! Tubig! Ah! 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 Gawin ko lang! Ah! Pasok! Ah! Ah! Tingnan yung video, SJ! Diyan eh! Lugitin tong mata niyo! Ah! Ah! Lumakas na! Pumasok ng tubig! Ah! Tangin! Ah! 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 Saan yun? Ah! Asa mo? Asa mo? Ah! Ah! Magpakita kayo! Nandito lang kayo! Tangina niyo! Ah! Nandito lang kayo! May tao na ko kaya ako eh. Papatayin ko yung tao.
Nandito lang sila. Hanapin ko sila. Kahit sulok ng mundo. Saan sila magtatago? Hanapin ko sila. Nandito lang kayo. Putang ina nyo. Itong kinakain nyo. Puputulin ko. Nasaan naman kayo? Ha ha ha! Lumabas kayo! Lumabas! Putang ina nyo! Huwag kayo magtago! Ha! Ha ha ha! Hindi niyo ako nakikita! Nakikita ko rin kayo! Hindi tagulilong ginagamit ko! Hangin at tubig! Bakit magtago kayo? Ha ha! Ha! Malakas ng pangyarihan ko! Kapag lumabas kayo ngayon, papatay kayo lahat. Ah! Labas!
Dito kami!
Saan man kayo nagtago? Alam ko! Sinong boses mo? Kayo ang hinahanap ko!
Oh, dito kami! Saan ka? Saan ka?
Uukuhin ko kayo. Ha! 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 Magpakita kayo! Putang ina nyo! Kayong hinahanap ko! Si malalaking patong nyo!
Uukuyin ko kayo. Kapag makita ko kayo, wala kayo, wala akong buhay. Iitira sa iyo. Kahit, kahit, kahit kundi. Ah! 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 Lumabas na kayo! Saan ka? Hindi ako natakot sa inyo! Alam ko, nandito na kayo! Hindi naman ako nagtatago! Kayo ang nagtatago! Malakas mo yung magtago! Hindi malakas lumalaban sa akin! Putang ina!
Bigyan ka pala ng gimat ni Dato Adlaw.
Huwag kayong magtago! Tangina niyo! Kung kaya niyo ako, humarap kayo sa akin! Mga vlogger! Huwag kayong magtago! Putang ina niyo! Bert! Ano? Ha? Tayo! Nagkikita rin tayo! Ah! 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 Huwag niyo ako! Ah! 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 Tol! Ay, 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 ay,
Yeah!
Ah! Ah! Ah!